Punta kami doon sa Bagbaguin, magbayad sa tubig at bibili kami ng merienda muna eh. <laughs> Tara mga guys, maski umuulan, tara. Na kami, bili kami pagkain ng pagkain ng manok. Ayan, patuka ng manok. Tapos magbabayad kami ng tubig doon. Dito kami pumunta, magbili ng munay. <laughs> Kaya ano, kaya dito, bayad sa tubig. Ayan. Bagbaguin palengke. Bagbaguin palengke ito. Ayan, dito na kami. Ayan, dito na kami mga guys. Bayad kami ng tubig. Okay. Off muna anak. Bili kami makakain. Sarado yata, hindi. Ah, dito yun, oh. Ayan ako. Ayan. Ayan. Bili kami muna. Ayan, oh. Ayan. Oh, poste, poste. Anak ng kanyang makakain. Dami ng bahay dito, nak, no? Dito, factory dyan. Okay, so U-turn na lang tayo. U-turn tayo. Taas, ah. Oh, tricycle, ah. Ilang. Taas, B. Hindi kaya, mataas.
Wala yan, kasi didi kami
Mm, mababa doon, ah. Mababa doon sa unahan. Yan, oh. Baka may makain ka dyan. Yan. Dyan ba?
Lugaw.
Tingin ka makain, yung kinakain mo. Uwi na po kami. Uwi na po kami, mga guys. Vlog pa more, maski bagyo. Huwag mo kalimutan yung pagkain manok. Balikan namin yung pagkain manok kasi walang barya kanina. Ayun. Bili siya, anak. May manok kasi siya asawa doon.